Buhay. Pagdating po ng December, tsaka lang po nagkakaroon ng ganito. Ayan. Dito po ang bilihan ng ating mga kani. Kung tawagin nila sa ano, hindi ko alam ang tawag dito sa Japanese kani. Yan. Napakamura lang nila. Dito kasi yung tambakan talaga ng kani. Ayan. Sa malamig lang sila. Pag malamig na panahon lang sila, tsaka sila lumalabas. Tsaka sila nagkakaroon ng ganyang stock. So, pwede kayong bumili dito na naka-boiled. Boiled, and pwede rin naman na mamimili kayo ng buhay at kayo na magluluto. Mamimili kayo any size is pwede kayong mamili. Oh, diba? Gumagalaw-galaw pa yan. Ito naman medyo maliit. Mm. Diyan po nangyayari ang mga tawaran. Pag gusto niyo naman mag-try, pwede kayo magpaluto dito. Mm. Iluluto nila, i-grill nila. Sasawsawan nyo naman siya. Pwede kayong kumain dyan ng fresh. At pwede kayong bumili ng mga isda. Ayan. Talagang tawaran dito. Tatlong piraso na siya. Mixi. Yan. Ooh, ang dami. Mm. Mga buhay pa. Mm. Thank you so much.